Magandang araw sa inyong lahat, class. Ako ang inyong guro ngayong araw. Ako si Ma'am Angeline A. Sison. Ngayon ay magkakaroon tayo ng aktibong talakayan patungkol sa iba't ibang uri ng Barayti ng Wika. Handa na ba kayong matuto? Halina't mag-aral at matuto. Ngunit bago ang lahat, basahin muna natin ang ating layunin ngayong araw. Sa katapusan ng aralin, 100% ng mga mag-aaral ay inaasahang makatatamo ng higit sa 85% ng kaalaman at kasanayan sa mga sumusunod. Natutukoy ang iba't ibang Barayti ng Wika na sumasalamin sa iba't ibang pananaw o linya. Napahahalagahan ang iba't ibang Barayti ng Wika sa pamamagitan ng pag-unawa kung paano nito sinasalamin ang perspektiba ng feminismo. Ano nga ba ang Barayti ng Wika? Ang Barayti ng Wika ay tumutukoy sa pagkakaiba-iba ng mga bagay o konsepto na mayroong kaugnayan sa isang partikular na paksa o larangan. Sa ibang salita, ito ay ang pagkakaiba-iba ng mga uri, antas, katangian at iba pang mga aspeto ng isang partikular na bagay o konsepto. Ang pagkakaiba-iba na pagbigkas sa mga salita ay nahahati sa iba't ibang kategorya ayon sa paggamit nito, kabilang ang dialect, idiolect, sociolect, ecolect, ethnolect, creole, pidgin at register. Halika at ating alamin ang pagkakaiba ng walong uri ng Barayti ng Wika at kung ano ang papel ng bawat isa. Ang una ay dialect. Ano nga ba ito? Ang dialect o dialect ay uri ng pagsasalita na nabubuo ayon sa heograpikong kinabibilangan ng mga mamamayan. Karaniwang ang pagtanggap sa wikang dialect ay ayon sa rehiyon, lalawigan o bayan na kinaroroonan. Narito ang halimbawa ng linya na galing sa pelikulang Moral.
Di magaling singer nila, walang libog.
Ito ay isang linya na sinabi ni Cathy na sa Tagalog, di magaling singer nila, walang libog. Sa Kapampangan, ela biyasang magkanta, alalang kaimutan. Sa Bisaya, dili sila maayo nga mga mag-aawit, wala sila'y kaibog. At sa Ilocano, saan da a nalaing a kumakanta, awan ti derepda.
Ikalawa ay ang idiolect. Ano naman kali ang pagpapakahulugan nito? Nakaayon ito sa estilo sa pagpapahayag at pananalita. Karaniwang naririnig ito sa mga sikat na personalidad na nag-iiwan ng marka sa pagbitaw ng kanilang linya sa mga programa at pelikula. Narito ang halimbawa ng idiolect na linyang hinango sa pelikulang Bituing Walang Ningning, Himala at The House of Us. Narito ang linya na sinabi ni Cherry Jill.
You're nothing but a second rate. Playing hard. Copycat.
Narito naman ang linya na sinabi ni Nora Aunor.
Wala ang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao.
At narito naman ang linya na sinabi ni Kathryn Bernardo.
Isang ngiti, isang yakap, isang halik. Wala na. Umiikot na yung mundo sa'yo.
Ang ikatlong uri ng Barayti ng Wika ay sociolect na gamitin at madalas nating naririnig. Halika at ating itong alamin. Ito ay tinatawag ding pansamantalang Barayti lamang dahil ginagamit lamang ito ayon sa uri ng taong kausap at sisiguruhin kaya niyang intindihin at unawain ang ginagamit na wika. Kadalasan ding umuusbong ang Barayti ito ayon sa napapanahong uri ng pagsasalita tulad ng Bekimon at Jejemon. Narito naman ang halimbawa ng sociolect na linya galing sa pelikulang 10 Little Mistresses at Moral. At narito ang linyang sinabi ni Valentin.
Let me honor my wife. I'm a foolish man, a selfish man. Hindi ko ma-imagine ang pinagdaanan ni Charo sa akin. Paulit-ulit ko siyang niloko. But despite all of those, hindi siya bumitaw. Up to the last moment of my wife, she chose to be my wife.
At narito naman ang pangalawang linya na sinabi ni Joey.
Let's get one thing clear. Okay, once lang tayo magsasama sa kama. After tonight, hindi na tayo magkikita. So I don't have to know you and you don't have to know me.
Para naman sa ikaapat na uri ng Barayti ng Wika ay ekolek. Ano naman kali ang kahulugan nito? Ang Barayting ekolek ay tumutukoy sa mga salita at wikang ginagamit sa loob ng tahanan at kadalasang tumatatak sa mga bata.
Halimbawa ng ekolek na linya sa pelikulang Moral at Seven Sunday. Narito ang sinambit na linya ni Miss Torres.
Gaya ng sabi ng nanay, anong silbi ng babae kung hindi siya manganganak?
At narito naman ang pangalawang linya na sinambit ni Aga Muhlach.
Ate, maghanda ka na't aalis na tayo.
Para naman sa ikalimang uri ay ang etnolect. Mayroon namang salitang likas at naging pagkakakilanlan na ng mga pangkat etniko sa bansa. Ang tawag sa baraiteng nabuo nila ay etnolect. Batay ito sa mga etnolinguistikong pangkat sa Pilipinas. Ang mga salita ay kadalasang likas sa kanila ngunit naging tanyag na rin para sa ibang lahi o pangkat. Halimbawa ng etnolect ay ang linya sa pelikulang Inday Bote at Pag-ibig sa Iloilo.
Hindi ko kaya 'to, Inday.
Ang linya na yan ay sinambit ni Berto.
Palangga, magbantay ka.
Ang pangalawang linya ay sinambit ni Tia Consuelo. Para naman sa ika-anim na uri ng Barayti ay ang Creole. Nag-umpisa raw ang konsepto ng mga wikang Creole noong ika-17 hanggang ika-18 siglo, kung saan laganap ang pagsakop sa iba't ibang bansa. Sa Pilipinas, ang wikang Kastila ang pinakaimpluwensya sa lahat dahil sa 333 taon tayo nasakop ng mga ito. Nagkaroon pa nga ng isang wikang lokal na halaw sa pinagsamang wikang Tagalog at Kastila, ang Chavacano na sinasalita sa ilang bahagi ng Cavite at Zamboanga. Narito ang halimbawa ng Creole.
Caray mujer ele. Bien manada mga flores colorao na jardin.
Para naman sa ikapitong uri, ito ay ang tinatawag na pidgin. Ano kali ang kahulugan ng pidgin? Tinatawag na pidgin ang mga wikang ginagamit sa dalawang individual mula sa magkaibang bansa upang magkaintindihan. Kung sa salitang kolokyal, masasabing ang ganitong usapan ay maitawid lamang. Tinagurian din ang pidgin bilang nobody's native language ng mga dayuhan. Maituturing na pinakatanyag na halimbawa ng pidgin ay ang English Carabao ng mga Pilipino o pagsasalita ng wikang English nang hindi tuwid o hindi wasto. Upang lubos ninyong maunawaan, narito ang halimbawa ng pidgin galing sa linya sa pelikulang Mano Po at My home.
Ito dalawa bata anak ko yan. Hindi ko anak, anak mo siya labas.
At ang panghuli ay tinatawag na register. May mga uri naman ng wikang ginagamit lamang sa isang partikular na espesyalisadong domain. Ang barayiting ito ay tinatawag na register. May tiyak na pakahulugan ang mga salitang ginagamit nito na tanging ang mga taong kabilang sa isang partikular na pangkat lamang ang nakakaintindi o nakakaunawa. May tatlong uri ng dimensyon ang barayting register. Halimbawa ng register ay ang linya sa pelikulang Moral, The Thing Called Tadhana at The Panty Sisters.
Siguro, naging woman hater simula nang i-busted mo.
Ang linyang ito ay sinambit ni Cathy. At ang pangalawang linya ay sinambit ni Mace.
Eh di wow.
Para naman sa pangatlong linya ay sinambit ni Gabi.
Pak na pak ang ganda ko today.
Naiintindihan ba ninyo ang ating tinalakay, class? Kung tunay nga na inyong naintindihan, halika at ating sagutin ang gabay na tanong na aking inihanda. Kailangan nyo lamang pumasok sa link na ito upang maitala ninyo ang inyong mga kasagutan. Para sa unang katanungan, batay sa ating tinalakay, ano ang pagpapakahulugan mo sa Barayti ng Wika? Para sa pangalawang katanungan, ibigay ang mga uri ng Barayti ng Wika at bawat uri ay bigyan ng maikling pagpapaliwanag. Para sa pangatlong katanungan, para sa iyong pag-unawa, ano sa tingin mo ang madalas na ginagamit sa mga uri ng Barayti? Para sa pang-apat na katanungan, anong papel ang ginagampanan ng wika sa pagbibigay tinig sa mga babaeng tauhan sa pelikula? Para sa panghuling katanungan, sa anong paraan ginagamit ng pelikula ang Barayti ng Wika upang ipahayag ang empowerment o paghimagsik ng kababaihan laban sa inaasahan ng lipunan? Malugod ko kayong binabati sa inyong panonood sa ating tinalakay. Batid kong marami kayong natutuhan ngayong araw. Kung kaya't sa aking pamamaalam, mag-iiwan ako ng isang aktibidad na inyong ipapasa sa link na ito. Narito ang panuto. Batay sa ating tinalakay, gagawa kayo ng isang orihinal na linya sa pelikula at ito ay tungkol sa pantay na pagtingin sa kababaihan kung saan maipapakita sa linya ang mga uri ng Barayti ng Wika. Pumili lang ng isang uri para sa isang linya. May tanong pa ba, class?
Kung wala na ay maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Paalam!